Hi! So, ayan, dito tayo. Ayan. So, meron tayong tubig, meron tayong so, meron tayong tubig. Maglalagay tayo ng tubig. So, ayan guys, may tubig, may tubig, may tubig, at may tubig. So, pipili tayo ng ito. Ito, lemon po siya, lime. So, pipili tayo, pipiliin natin yung nag-flow up. So, yung nag-flow up. Pili tayo. Hindi naman yung nakikita. Dito na nga lang ako. Charing. So, ayan. Ayan. Buhok ko. Charing. Love na love na ako. So, ito guys, nagpo-flow up siya. So, isa lang yung hindi nag-flow up. Ito, alisin natin kasi hindi siya nag-flow up. So, ito, dahil nag-flow up siya, ilalagay siya natin dito. Maliit pala yun. Maliit pala yun. So, nag-flow. Okay. Pangpaalis ng mga malas-malas. Para swertihin tayo. Ilagay natin. Ito malaki. Ayun. Ayun. Ano pa? So, tubig. Ayan. Lahat yan sila ay nag-flow up. So, so, ilalagay natin yan sa gilid, guys. So, ito naman. So, meron pa akong apat. So, yung apat, ilalagay natin dito. Kailangan po laging malinis ang tubig. Lagi niyo pong palitan ng tubig. Kasi pag hindi niyo siya palitan ng tubig, guys, mag-aano siya, yung parang yan.
So, ayan na guys. Nakita nyo na. So, nakita nyo na, no? Ayan. Nakita nyo na ba ako? <laughs> Yung eye bags ko, my God. So, ayan na guys. So, ito na yun. Nagpo-flow up na siya ng apat. So, ilalagay natin dito sa gilid ng ating kitchen. Ilalagay natin siya para maalis lahat ng kamalas-malasan. Tapos, ito naman, ilagay natin doon sa may washing machine. Ayan, tara. Sundan niyo ako. Gusto niyo ba ako makita pa? Ayan. Pwede kasi hindi pa. So, ayan na siya guys. Nakita niyo. So, ayan, nakita niyo siya. Diyan natin siya ilagay. Tapos, ito naman is ilalagay natin sa room ng aking boss. Eh, kaya lang, nandyan siya sa room, nagko-computer. So, ilalagay ko mamaya na lang. Pag binuksan niya yung room. Tapos, ito naman sa may sala. Ilalagay ko rin sa sala. So, kapag marami kayo na isa, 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 isa bawat glass or bowl. Pwede nyo siya ilagay sa may sala ninyo, sa may TV ninyo, kahit saan po banda gusto nyo. Sa room, maganda rin po sa room. Thank you for watching.